Pinagsabihan ni Vice President Sara Duterte ang D I L G kaugnay ng paraan ng pag-anunsyo nito ng suspensyon ng trabaho at klase sa panahon ng kalamidad. Si Jason Rubrico sa detalye ng balita.
Binatikos ng maraming netizen ang Department of Interior and Local Government matapos maglabas ng mga advisory hinggil sa class at work suspension na may halong biro at hindi formal na tono. Marami ang nagsabing hindi ito angkop, lalo na't may kinalaman ito sa kaligtasan ng publiko. Giit ng iba, tila naging unprofessional ang dating ng ahensya sa naturang mga anunsyo. Dahil dito, nagpahayag na rin ng reaksyon si Vice President Sara Duterte.
Kung galing yan sa D I L G uh, official account,
Ayon sa kanya, obligasyon ng D I L G na maging professional.
kung galing yan sa D I L G uh, official account, na sinasabi ninyo, confirmed naman na D I L G official, official account, uh, they have to be professional.
D I L G. Ipinaliwanag din ni V P Sara ang pagkakaiba ng isang government official at ng isang institusyon pagdating sa pagpapahayag.
Tulad lang din yan noong sa Office of the Vice President. Merong um, Vice President at merong Office of the Vice President. Iba yung institusyon, iba yung tao. Kaya kami merong spokesperson for the Office of the Vice President kasi yung institusyon, meron silang mga ginagawa na trabaho, may projects, may service, may serbisyo, at uh, merong boses yung Office of the Vice President. So, kapag nandun ka, makikita mo, uh, very professional yan sila. Pero pagdating naman sa Vice President, ako, yung tao, uh, iba din yung boses ko.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.